Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, ang Ebanghelyo po sa paggunita kina Santa Marta, Santa Maria at San Lazaro ay madalas ginagamit na paalaala tungkol sa paglalaan ng panahon para sa pakikinig sa Diyos sa pamamagitan ng pagdarasal una sa lahat, sa gitna ng pagiging abala natin sa pang-araw-araw na pangangailangan. Sa Lucas ten, thirty-eight hanggang forty-two, matutunghayan natin si Santa Marta na abalang-abala sa pag-asikaso kay Jesus na bumisita sa kanilang tahanan. Mababasa pa natin, lumapit siya kay Jesus at sinabi, "Panginoon, hindi ba mahalaga sa inyo na iwanan ako ng aking kapatid na naglilingkod na mag-isa? Sabihin mo nga sa kanya na tulungan ako." Sumagot si Jesus at sinabi kay Marta, "Marta, ikaw ay nababalisa at nababagabag sa maraming mga bagay. Mayroong isang kinakailangan at pinili ni Maria ang mabuting bahagi na hindi makukuha sa kanya." Paanyaya, kapanalig, ang pagbasang ito sa atin para bigyan ng puwang ang Panginoon sa ating buhay. Sapat na para sa Diyos ang anumang maibibigay natin sa Kanya. Ang mga laging nag-aalala at nababalisa ay tinatawag na umupo at mamahinga kasama niya. Sa ganitong paraan, maririnig natin ang Kanyang mga salita at mararamdaman natin ang Kanyang pag-ibig, ang Kanyang pagkalinga. Ngunit nakakalungkot na sa isang viral na video ng isa kong kabaro, isang pare, sinamahan ang mensaheng ito ng tila paghamak sa isang grupo o sektor. Kumalat kamakailan ang bahagi ng video ng pagninilay ng pare na kung saan sinabi niyang kung tayo ay laging parang uh, si Santa Marta, wala tayong pinagkaiba sa mga social workers at N G O. Gawa ng gawa pero walang puso. Napakabigat na mga salitang ito, masakit pakinggan, kung hindi man nakakagalit, di po ba kapanalig? Respeto lang sa ating kapatid na pare. Kaya kasama ako sa mga buong kababaang loob na humihingi ng paumanhin sa ating mga kapatid na naglilingkod sa mga N G O o non-government organizations at sa mga social workers. Lalong-lalo na ang ating mga professional social workers. Binabaliwala ng ganitong mga salita ang malaking kontribusyon ng mga N G O at social workers. Hindi lamang sa pagpapabuti sa ating lipunan sa pamamagitan ng paglilingkod sa mga dukha at mga mahihina.
Bulag ang ganitong mga salita sa katotohanan katuwang sila ng simbahan sa pagpapalaganap ng mabuting balita, ng pagsasakatuparan ng pangakong pagliligtas ng Diyos sa lahat, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Kung hindi magiging mapanuri ang mga tagapakinig ng pagninilay na iyon, iisipin natin lahat ng mga nasa N G O at mga social workers ay walang puso. Hindi ito totoo sa nakakarami sa mga nasa sektor na ito. Bagamat hindi perpekto katulad ng ibang institusyon o larangan na nasasangkot din sa katiwalian at umaabuso sa kanilang kapwa, hindi natin maikakaila ang malaki at mahalagang trabaho ng mga N G O at mga social workers. Hindi na nga kalakihan ang kanilang tinatanggap ng mga N G O workers at social workers na sweldo at benepisyo, at marami pang walang benepisyo sa kanila, kapos din ang mga opisina nila. Sila ang pumupuno sa mga pagkukulang ng gobyerno at maging ng Santa Iglesia. Sila ang madalas lapitan ng mga inaapi, inaabuso, inaagawan ng lupa, pinalalayas sa kanilang tirahan, mga malubhang sakit, mga nawawalan ng pag-asa at iba pang nangangailangan ng tulong sa ating lipunan. Sigurado rin akong marami sa mga nasa N G O ang nagtatrabaho bilang social worker ay nasa larangang ito dahil sila ay may puso at tunay na isinasabuhay ang kanilang pananampalataya. Minsan ang sinabi ni Pope Francis na ang simbahan ay dakila at magandang responsibilidad na panatilihing buhay ang ating pananampalataya. Ito ang katawan ni Kristo at ang sambayanan ng Diyos, hindi isang organisasyon, hindi isang N G O. Ito ang mismong dahilan kung bakit nakikipagtulungan ang simbahan sa mga N G O at sa mga social workers para maabot ang mga maliliit, inaapi, mahihina at nasa laylayan ng ating lipunan. Napakalaki po ng pasasalamat ng simbahan sa mga N G O at mga social workers. Mga kapanalig, humingi na ng paumanhin ng pari at tiniyak na may aral siyang natutunan sa nangyari. Hindi na ito dapat maulit. Sa totoo lang, ako nga po ay nasa N G O eh. Ang Caritas Manila ay isang matanda ng church N G O. seventy years na po. Mahalagang N G O, mahalagang social workers sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng Panginoon. Sabi nga sa Mateo twenty-five, ano man ang gawin sa maliliit ay ginawa mo sa Diyos. Yan po ang ginagawa ng N G O at ang ating mga social workers. Mabuhay kayo. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.